May kakabit na naman tayo. Kakaiba to. Tiles siya na dinidikit. So, nabili lang namin sa Shopee. Tingnan natin kung maganda ba. Parehas ng mga tiles na pang swimming pool na nabibili sa hardware eh. O sa Wilcon. Pero may pandikit siya. Okay, tingnan natin. Hindi ko lang alam kung kailangan pang i-grout to. Kasi may espasyo. Pero gawa siya sa salamin na pinagdikit-dikit. Salamin ba o tiles? Huwag natin. Konti lang naman to. Gusto ko lang ma-experience. <laughs> Yan. So, dito natin siya ikakabit. Isang portion lang na to. Ito lang. Eh, para lang hindi mainitan yung kalan kasi. Dito natin lalagay yung kalan eh. Eh, ito may salamin naman yung gas range. Tapos dito may initan kasi. Tsaka tatalsikan ng mantika. Kaya lalagyan natin ng tiles ko, no. Para maiba lang, eh, sa Shopee ko yung binili ko. Okay, magsusukat-sukat muna tayo dito. 30 by 30 yun eh. Saan ba natin sisimulan? Sa kabila o dito? Oh, damay mo ako. Punasan muna natin, baka may alikabok eh. Hanggang dito na naman sa above. Pero ayan, nakita ko na. Level naman to, tapos medyo may umambok lang doon. So, tanggalin natin ito. Paano ba tanggalin? Ayaw matanggal. Yan! Tingnan natin kung madikit sobra. Lagyan muna natin yung ibabaw lang. Ay, madikit din. Okay, ganda. Kapit naman. 485 pesos. Okay, tuloy natin yung kabila. Medyo may konting paling yung ano, sticker. Hindi pantay. Oh, lubog dito, tapos umbok doon. Buti na lang hindi masyadong umbok. Pero yung isa masyadong usli eh. Kaya hindi natin kinuha. So, piliin na lang natin kung saan yung maganda. Ito. Eh? Ah, lagyan natin ng ano din. Gap. Kasi may gap yun eh. Pantay? Diba?
Yan, importante yung gap. Ganda. Ito nga yung problema. Gugupit tayo. Kung kagaya na ito, oh, may lagpas. Lagpas yung ano, pandikit niya yung tape. Ayan. Gugupitin na lang natin. Tapos naiba yung kulay.
Hi.
Oh, naiba yung kulay, oh.
Papa, Papa ka.
Magkaiba. Ay, naku. Kaya dapat make sure niya na magkakaparehas ng ano, kulay.
Bakit ka, ano sa akin yung sabon? Nung ano, doon sa, ano, right?
Ano, ganito na lang ang siruhan natin.
Dalawa.
Ano, game na?
Wow.
Oh.
Aba!
Bad trip pa, oh. Minalas pa. Magkaiba kasi ng ano, klase. Gupitin ng konti, oh. Ito, eksaktong 30 by 30. Itong isa, kinapos. Oh, 29.5. Ito, 30 by 30.
1.5.
Sakto 30. Ngayon, yung si Rojo, oh, para lang magsakto siya, oh, di pinahirapan pa ako, ganito na lang. <laughs> Pinagupit-gupit ko na lang para mahabol yung alignment, kada dalawa. Nung una nga, akala ko kada isa eh. Kasi mas makikipot yung ano. Parehas naman ang size, kaya lang mas makikipot yung spacing, yung gap, kaya lumiit. Kaya ginupit ko na lang ng padalawa-dalawa. Ayan, nahabol naman. Kasi ito, igagrout na lang natin. Para matakpan yung semento. Okay, kaya na. Yan, so okay na. Nakarami naman na. Hanggang dito lang naman talagang itatalis natin. Ngayon ang kaso, itong mga ano, kantuhan. Lagyan ko pa ba? Hindi ko alam kung mag-grinder ba itong salamin na to. Testing natin mamaya. Tapos, paano ngayon natin ito i-grout? Ang dami niya. Kakain niya maraming grout. Naku. Oh. Tingnan natin magagawa natin dito. Tapos ito pa. Hindi ko na pinantay dito kasi hindi nagsasalubong yung bikat. Hindi kasi pare-parehas yung ano, sukat. Anyway, yun natin gagawin natin dito. Yan, ito ang gagawin natin. Tile adhesive muna para mapunuan yung mga malalaking gap na yan. Tapos, pupunasan natin ng basang-basang foam para at least lumubog yung tile adhesive konti. Tapos saka natin i-grout pag tuyo.
Para hindi masyado magastos sa grout, kay mas mahal yung grout kaysa sa tile adhesive. Mas makapit pa to ng di hamak kaysa sa grout para kumapit din ng todo. Kaya tignan natin to. Ngayon, sana walang maging mangyaring aberya. Yan, napahira na natin. Medyo dumitig na, no? Pero ito, pinupunasan ko na. Baka tayong basang-basang po. Ayun, pilitin natin na mapalubog yung... Basahin natin ng todo. Medyo tumigas na. Ito, lalagyan ko pa ito eh. Kinulang lang eh. Kaya, tsaka na yan. Pag dumating deliver, pilitin lang natin mapalubog yung adhesive ng konti dun sa joints niya. Medyo matigas, hirap na tanggalin kasi tumigas. Dapat inagapan natin. Ay, dire-diretso kasi tayo. Yan, palubogin lang natin ng todo. Tapos saka natin ika-grout. Okay, ayan. Lumulubog naman siya pag binasa mo ng todo. Para nakatipid sa grout. Grabe, ang dami ko nga rin naubos na semento dito eh. Okay, tuloy na lang natin to. Yun, so okay na. At natuyo na rin. Ganda naman. Hindi lang natin masyado napalubog kasi ano, tumigas na. Ngayon naman, pupunasan natin ang tuyong basahan para mawala yung mga ali-alikabok ng basang foam. O, di ba? O, kumintab. O, wala yung alikabok. Balik na sa dati ng pagkakintab. O. Hindi kita yung alikabok dito. Basta yun, pantanggal ng alikabok ito yung basahan. Yan, so okay na. Kintab na ulit. Kung tutuusin, pwede na yan na ayan na yung grout niya eh. Adhesive na lang. Pero gagrout pa rin natin. Hintayin lang natin tumatuyo ng mga ilang araw. Ganun lang naman. Eh, hindi ko na nilagyan ng talos dito sa kanto kasi ano, mahirap putulin to. Tapos hindi magpapanagpo yung bikat eh. Ganun din dito, nilagyan ko lahat ng gap. Kasi hindi pare-parehas yung ano, pagkakadikit nila sa ano, square. Okay, yun lang naman at sana may napulot kayo sa ganitong klaseng tiles na to, no? Okay. Thank you at sa mga susunod pa nating mga video.